Babaeng ikakasal, nakaaway ang buntis na girlfriend ng kanyang magiging asawa sa Shenzhen, China. May mga nagdududa kung totoong buntis ang babae at kung totoo ang kanyang pag-iyak. Sabi ng buntis, anak ng lalaki ang kanyang dinadala. Pero pinaalis pa rin siya ng lalaki at sinabing 8 buwan nang nakalipas nang matapos ang kanilang relasyon. Sinabihan daw ng lalaki ang kanyang ex na ipalaglag ang baby. At ang ina daw ng kanyang ex ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. In other words, wala daw siyang kasalanan.
我当时让你打到你嘴里打掉，现在7、8个月你回来，我怎么知道是谁的？还不是因为你妈一天到晚逼我在这里买房子，我怎么买得起啊？
Ayon sa lalaki, nagpabili ng bahay sa Shenzhen ang ina ng kanyang ex na hindi naman kakayanin ng lalaki kaya sila tuluyang naghiwalay.